Hello mga kalisen, ayan magluluto tayo ng ginisang labong. Ayan, parang adobo at ang halo lang niya ay eto, bawang, sibuyas. At syempre tayo ay nagpainit ng ating kawali, nilagyan na ng ating mantika. At syempre ilagay na natin yung bawang. Ayan. Bawang ang ilalagay natin na mauna. And then isunod ang sibuyas. Ayan. Hanggang magkaramel lang yung bawang. Ayan, napakadali lang lutuin yung ginisang labong. Alam niyo mga kalisan, para siyang pansit kapag naluto na natin siya. At ngayon pwede na natin ilagay ang labong. Ayan, oh, madali lang siya lutuin. Ihalo-halo lang hanggang maluto. At lagyan ng toyo. Ayan, napakabilis lang mga kalisen. Oh. Di ba mistulang pansit yung kanyang kinalabasan? Ayan, ihalo-halo lang na ganyan. Oh. Ayan, ihalo-halo lang natin. So ngayon mga kalisen, lagyan na natin ng ano, oh, paminta. Oh. Ayan, lagyan natin ng paminta. Tapos siyempre ihalo-halo pa rin natin. Parang kulang pa yung paminta. So ganyan lang siya. Ayan, sumasayaw tong kawali. Alam niyo, pagkatapos magisa yan, lagyan natin ng toyo. Yan, parang adobo lang siya. Pero walang sabaw, tuyong-tuyo lang siya na ganyan guys. I-try nyo ito, sobrang sarap mga kalisan yung ibang ano, pagkaluto ng labong. Hindi lang dinengdeng ha, pwedeng ganito. Ayan, ang sarap papakin mga kalisan, para siyang <coughs> pansit. Lagyan natin ng toyo mamaya. Dahil tingin ko mga kalisan parang kulang yung ano niya, yung paminta niya, dinagdagan ko pa. Ay, nakalimutan ko yung ilaw. Ayan, dinagdagan ko pa mga kalisan para lasang-lasa talaga yung ano, herb ng paminta. Ayan, so igigisa lang natin ng maayos. Saka natin lagyan ng toyo mamaya. Ngayon, tignan na natin mga kalisen yung ating labong. So, ayan na nga. Ihalo lang natin na ganyan. Ayan, sumisingaw na talagang lutong-luto na yung ating labong. At pwede na natin lagyan ng toyo. Ayan, panghuling ilagay yung toyo. At saka, syempre, pampalasa. Ilagay na natin yung toyo mga kalisen. Ayan, oh. Dapat ano lang, yung sakto lang ha. Huwag masyadong madami. Ayan. And then, ihalo natin.
Ihalo lang na ganyan hanggang makulayan. And then, lagyan lang ng konting tubig. Ayan, siguraduhin nyo lang yung tubig mga kalisen ay yung napakuluan na ha. Yung napakuluan na tubig. Konti lang, huwag masyadong madami dahil patutuyuin din natin yung kanyang sabaw. Parang kuhang-kuha talaga yung lasang adobo na pansit, na labong. Ano ba yun? Adobo na nga, pansit pa, halo-halo na. Ayan oh. Depende sa lasa na gusto nyo. Kung gusto nyo medyo malasang malasa, nasa sa inyo na yung, nasa sa inyo na kung gusto nyo medyo maalat. Mahilig kayo sa maalat. Ayan. And then, syempre, maglagay din tayo ng konting suka. So, lagyan na natin ng suka mga kalisen. At ito yung gagamitin natin na suka. Ayan, yung itim, yung sukang Iloko. Ayan. Depende kung ano yung gusto niyo mga kalisen. Pero ito kasi, mas lumalabas yung kanyang lasang naturang asim. Kaya ito yung ginagamit ko para sa ating pansit na labong. Ayan, pansit na nga, adobo pa. O, saan ka pa? All in one na. At alalahanin niyo mga kalisen, walang halong itong ano ha. Walang halong karne para malasahan nyo talaga yung tunay na lasa ng labong. Siyempre, lagyan na natin ng pampalasa. Ayan, magic sarap lang talaga ako nagtitiwala pagdating sa mga lutuin sa ating kusina. So, lagyan na natin ng magic sarap. Hindi po ito sponsor ha. Ayan, lagyan natin ng pampalasa. Ayan siya mga kalisen. At ihalo lang natin. Ayan, ganyan lang kadali. At luto na nga yung ating pansit na labong. Ayan, pansit na nga naging adobo pa. O, diba? Napakabilis lutuin. At amuyin natin. Ang bango mga kalisen. So, ganun lang kasimple sa mga gustong mag-iba ng pagluluto ng ating labong. Ayan, hindi lang dinengdeng, pwede rin gawin ganito. Ayan, igisa nyo lang ng bawang, sibuyas. Nasa sa inyo kung bigyan nyo siya, lagyan nyo siya ng karne or tokwa. Nasa sa inyo na yan. Optional lang naman yan. At saka syempre, ang gagamitin nyo yung sukang Iloko na itim. Ayan, huwag kayong gumamit ng puti kasi parang mas masarap ito. Depende na rin sa gusto ni mga kalisen. So, ayan lamang ang aming ulam ngayong araw. Magandang Araw po sa inyong lahat, mga karisen. Bye-bye! See you again on my next vlog.